Tapos yung tropa ay nahati pa sa tatlo. Yung isang platon nasa Moises Padilla, yung isang platon ay nasa Barangay Tinungan. So yung naiwan sa Company CP ay kukunti lang.
Ikwento mo yan, sir, yung ano, yung kwan, yan na upang may lesson, yung mga lesson learned ba? Yung umpisa niya na paano napasok yung na yung
The time na bago kami pinasok ng NPA, ay uso na yung media noon eh. Uso na yung kalakasan na ng human rights eh. So panahon pa lang nung una yon, rally-rally pa lang. May dumadaan dyan na mag-rally mismo sa plaza dahil ang kampo namin ay malapit lang sa plaza, mga 100 meters lang ang distance. Diyan sila palagi nagrarally. So ang ginagawa namin, palaging isang team yan, mag-civilian, pasok sa grupo. Ang aming kameraman noon ay si Corporal Pindon, 6'7". Ngayon yung
Hello.
panahon na yung narally,
Hmm.
nakapenetrate nga yung tropa natin sa nagrally, picture-picture.
Ako sa bahay, balita. Interview ako sa GHQ.
Si kompleto rin, may ID rin na media, pero halata pa rin ang kalaban.
Ay, Dito. Abubakar.
So ang ginawa nila, inagaw nila yung kamera.
Ako sa bahay, mga tropa. Baka rito. Ito yung Abubakar.
Ngayon yung umagaw sa kamera ni Corporal Pindon,
Ginagawa ni Colonel Eclarin.
kasi nagkalabo-labo na, yung umagaw sa kamera niya, yun na lang inupakan ko, binaril ko.
Abubakar. O, tsaka yung ibang mga kwento ng mga leader dito. Sa to.
So ang realista may isang Kia, pero na-recover ko namin yung kamera namin.
Oo, tama, no? Nandito lang ako sa
Pero ang nagrarally doon ay may isang Kia, yung binaril ko nga.
Ano, no?
Kasi malapit lang yung distansya namin, bill to bill. Takbo siya palapit sa akin.
Oo.
Sinundot ko na lang ng 45 sa dibdib. O, kinuha yung kamera. Tsaka winidraw ko na si Pindon.
Sa bahay na, nandito.
Yung ibang tropa natin ay sinisecure yung kameraman natin.
Kaya mo lang at
Pero wasiwas na ng ano. Kasi hindi pwede na 45 lang yung dala mo, kailangan may kutsilyo ka.
Pinoy.
In kaso sa dikitan, may panglaban ka dahil labo-labo na yung tao eh. So hanggang sa magpaputok na si Corporal Pantua, yun, na-disperse yung taga-rally.
Sige, oo. Dito lang ako sa bahay mo.
Simula noon, Kasi uso na noon yung magsusurrender eh. May nag-surrender sa brigade na NPA. Ibinigay sa amin na gagawin namin guide. Yun pala ay pakana rin ng NPA para kami mapasok. So yung CAFGU na CHDF na ano namin, na kasama, yung pinaka-guide talaga namin, si Odon, ay nagsasabi na sa amin na sir, kalaban yan. So hindi, wala kaming tiwala sa kanya, hindi namin pinapapasok sa loob ng headquarters mismo. Pero sa paligid pala namin ay marami na rin NPA na nakaposisyon. So hanggang sa dumating yung araw ng linggo, kasi kukunti na lang yung tropa sa loob. Yung iba nagbabasketball, yung iba nasa sabungan, kasi malapit yung sabungan eh. So yun lang ang pastime ng tropa doon. Yung naiwan na sa loob, yung duty. So yung ibang may mga pamilya dyan sa tabi, yun ang naiiwan doon. So pinasok kami ng umaga, mga alas 9, dumikit, nakadikit talaga yung ano, yung tatlong 10-wheeler truck na may mga buhangin sa gilid. Pag stop ng gwardiya, automatic inupakan kagad yung gwardiya eh. Doon simula na yung pupukan, nag-assault na sila. So, no choice ang radyoman, inisprehan niya na lang yung radyo para masira, para hindi madala. Halos yung tao sa loob, lumaban pa rin na hanggang sa hold the line na lang talaga yung tropa sa loob. Hanggang sa pati yung nagbabasketball na tumakbo papasok sa loob, at least walang baril pero nadadali pa rin nila. Pasalamat din ako noon na gas-gas lang yung naabot ko doon dahil 45 lang yung bit-bit ko sa plaza ko eh. So, nakasibilyan ako. <clears throat> Sisinyas ako sa kalaban na kasama, kasama o kauban. Nasa nakadikit ako doon sa naka-weapon, may malapit sa plaza. Sa naupakan ko ng 45 yung dalawa. Pero yung tatlo, hindi ko nakuha dahil nasa likod ng weapon. So ako ngayon yung <clears throat> binalbal ng Carbine at saka Armalite. Sa kakagulong-gulong ko sa gilid ng kalsada, kasi hindi ko na maabot yung baril eh. Pag change magazine ko, inabutan ko yung bote na bitak, kaya medyo nahiwa yung ano ko, Mexico. So, sige pa rin yung putok ko sa kanila. Ang problema ko doon, wala akong mawidruhan kasi open, kalsada na, kanal. So, yung imburnal, doon na lang ako dumaan para makatagos sa kabila na may cover. Kasi yung kabady ko, si Corporal Pantua, ay hindi na makareact. Sa may gitna sa mismo ng plaza, yung bala niya ay 12 piraso lang, 38 na, yung cowboy na 38, yung mahaba. Ayun ang binibira niya para makalabas lang ako sa area. Nung nakalabas ako sa area, balot na yung buong ano eh, buong bayan, halos balot na ng NPA lahat eh. So wala ka nang matakbuhan. Yung ibang mga kasamahan namin na sa sabungan, tatakbo sana sa tubuhan. Eh, yung sa tubuhan pala doon, puro mga NPA rin yung nakapwesto.
Wala mo na.
Kaya kanya-kanyang pulasa na lang hanggang sa yung iba dumikit na lang sa may headquarters kahit marami pang NPA. Yung ibang mga kasamahan namin na may mga asawa na yung mga baril na saka hawak-hawak nila, yun ang lumaban ng husto. Hanggang sa nag-withdraw yung kalaban, dala pati yung mga gamit namin. Pero ang patay sa kanila, mga 50 plus din. Kasi yung pangalawang sakyanan nila na pag-withdraw, yung cargo truck, ay halos mapuno rin ng patay. Kasi yung sakyanan, doon dumaan sa may malapit sa sabungan. Eh, doon kami nakaposisyon ni Pantua. So, sabi ko kay Panto, kay Sergeant Pantua, sabi ko may granada ka dyan. Ibigay mo na lang yung isang granada sa huling sakyanan. Para sabi ko dagdag pa yan ng ano nila. Bahala na ka kung magtakbo tayo kulipaspas pa uwi. At least may dagdag tayo na casualty sa kanila.
Kasi wala na kaming mahaba na hawak eh. Puro maiksi na lang. So, ang naiwan na bala ko sa 45, yung tatlong magasin ko, lilima na lang yung last na magasin, lilima na lang yung naiwan eh. Sabi ko pang close fight na lang talaga ito para makakuha ng
Last defense.
Bago-bago.
baril, makahawak ng baril.
Baril.
Bahala na, sabi ko, magdikita na lang ang labanan. Sabi ko, hagisan mo ng granada, tapos susuportahan ko. Sabi ko, hindi na yan sila makareact, sa loob sila ng sakyanan eh. Pag balabog yan kako, talsikan yan sila kako dyan, hindi na yan makareact agad. Sabi ko, may time tayo na makatakbo. Yun ang ginawa namin, makatakbo.
Nakashoot doon sa ano, sa
Shoot sa ano mismo, sa loob ng cargo truck.
dump truck.
Yung flat car sabi nila, yung mga hakot ng tubo. Ang pinakamasaklap doon, ang CO namin ay si Lieutenant Arroyo. Yung sakyanan na ginamit, yung mga flat car na yon, yung mga cargo trucks na ginamit, yung asindero doon ay Arroyo din. So, yung ginamit na sakyanan ay sa Arroyo din
Ng mga NPA.
ng mga NPA. So, medyo
Kaduda-duda.
medyo hindi maganda tingnan sa part ng CO ko. Kahit namatay yung CO ko, pero at least hindi siya tumakbo. Talagang lumaban siya hanggang sa maabot ng kanyang makayanan na madipinsahan yung unit niya. Yun ang pinagmamalaki ko rin na kahit sa kamatayan, ibubuhis niya yung buhay na hindi makuha yung unit niya. Pero yung mga may